Kapag umuulan, kadalasan ay bumabagal ang mundo. Nagtatago ang mga tao sa ilalim ng bubong. Nagtatakip ang langit. Tumitigil ang trapiko. Tahimik ang paligid pero may isang uri ng katahimikan na hindi nakakakalmante. Sa isang kanto ng baryo, sa dulo ng isang lumang eskinita, may nakatirik na abandonadong bahay. Sira ang gate. Kumakalansing ang bintana. At tuwing umuulan, parang may gumagalaw sa loob. Hindi lang ambience. Hindi lang imahinasyon. May mga kwento. May mga panaginip. May mga multo. Ako si Ka Elias, at ngayong gabi pag-uusapan natin ang mga abandonadong bahay, bakit lalong nakakatakot kapag maulan. Bawat bayan sa Pilipinas, may isang abandonadong bahay. Minsan mansyon. Minsan lumang kubo. Minsan sa gitna ng palayan, minsan sa tabi ng highway. Pero laging may isang vibe. Luma. Tahimik. At parang may nakatingin. Pero bakit nga ba naiwan ang mga bahay na to? May iba, iniwan dahil nalugi ang may-ari. May iba, napabayaan matapos mamatay ang mga nakatira. May ilan, naging sentro ng krimen o trahedya. At dahil walang nagbabantay doon, nagsisimula ang mga kwento. Ang mga misteryo. Ang paniniwala ng marami, kapag ang bahay ay iniwan ng tao, binabalikan ito ng di nakikitang mundo. At kapag umuulan, lalong lumalakas ang presensya. Alam mo ba na ayon sa ilang mangkukulam at albularyo, ang ulan ay isang pinto? Sabi nila, sa bawat patak ng ulan, may dalang mensahe. May dalang enerhiya. Sa mga lumang paniniwala, ang ulan ay nagpapalakas sa kapangyarihan ng mga espiritu. Sa ilang probinsya, kapag umuulan, huwag magwalis sa gabi dahil baka ang alikabok ay hindi lang lupa, baka kaluluwa na. At sa mga abandonadong bahay, ang tag-ulan ang tila alarm clock ng mga nilalang. Parang sinasabi ng kalikasan, gising na. Bumalik na kayo. Marami akong narinig na kwento mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Pero ito ang ilan sa mga hindi ko makakalimutan. Bahay sa Mindoro, ulan at ang babaeng basang-basa. May isang grupo ng kabataan ang nagpunta sa lumang bahay para mag-vlog. Cool daw, aesthetic. Pero habang umuulan, may narinig silang iyak ng babae mula sa second floor. Akala nila prank. Pero nang umakyat sila, wala. Pagbalik sa footage, may basang-basang anino sa salamin. Wala sa kanila ang nakaponcho. Kubo sa Nueva Ecija, ang matandang tumatayo sa bintana. Tag-ulan noon, binagyo pa. Pero may nakikitang silweta ng matanda sa bintana ng bahay na dekada nang walang nakatira. Tuwing gabi, lumalabas. Tuwing araw, wala. Walang bakas ng tao. Pero ang poste ng ilaw sa tapat. Lagi raw nawawala ang ilaw kapag siya'y naroroon.
Bilang mga Pilipino, may malalim tayong paniniwala sa tahanan, sa lupa, at sa kaluluwa. Ayon sa matatanda, huwag tumira sa bahay na may naiwan pang personal na gamit ng yumao. Kapag may narinig kang kaluskos o katok habang umuulan, huwag mong sagutin. Baka di tao ang bumisita. Kapag may basang yapak sa sahig, pero walang taong galing sa labas, ipikit mo na lang ang mata mo at magdasal. At ito pa ang babala, huwag na huwag kang matutulog sa abandonadong bahay tuwing tag-ulan. Baka hindi lang ulan ang gigising sa'yo. Isang tagapakinig ang nagpadala ng kwento. Ka Elias, ako po si Mario, Tubong Laguna. Sa may likod ng palengke, may isang bahay na iniwan na since early 90s. Namatay daw buong pamilya sa sunog. Simula noon, wala nang lumapit. Isang araw, na-stranded ako sa ulan. Walang masilungan kundi yung bahay. Habang nasa loob ako, narinig ko ang halakhak ng bata. Hindi isa. Dalawa. Tatlo. Walang laman ang bahay pero may mga laruan sa sahig. Basang-basa pa. Parang bagong gamit. Hindi ako tumakbo. Nilakad ko lang palabas. Tahimik. Pero ramdam kong may nakasunod. Bawat patak ng ulan ay may kasaysayan. Bawat abandonadong bahay ay may nakatagong kwento. Hindi mo kailangan paniwalaan ang lahat ng narinig mo ngayong gabi. Pero kung sakaling mapadaan ka sa isang lumang bahay habang umuulan at may marinig kang kaluskos, o makita mong gumalaw ang kurtina, huwag mong tanungin kung totoo. Tanungin mo, handa ka ba kung totoo nga? Ako si Ka Elias. Hanggang sa muli nating paglalakbay sa mga alamat, misteryo, at paniniwala. Mag-ingat ka. Lalo na kapag umuulan.